So ayan mga kaisan, nandito naman po muli tayo sa ginagawa rito at uh, meron nga po silang ginawa. Tingnan natin kung ano yung natapos nila ngayong araw. Mukhang kaalis lang nila mga kaisan. So marami na nga pong pagbabago rito mga kaisan. So titingnan nga natin dito sa banda rito. Ito, titingnan natin mga kaisan kung ano yung nagawa nila rito. Wow! Ayan pala yung resulta ng ginawa nila mga kaisan, no? Meron ditong uh, platera or uh, patungan, ano mga kaisan. Ayan siya, oh. Maganda na nga po ito mga kaisan. So ito hindi pa natapos. Ganyan pala ang style niyan. Siyempre magandang patungan nga naman ng ano yan, ng uh, mga halaman, mga kung ano-ano, cabinet. So ayan, makalat na nga po ulit dito. Hindi pa po nila nalilinis. Tapos dito sa banda rito, titingnan nga natin dito mga kainsan kung ano ang ginawa nila rito. Uy, wow, tapos na rin pala rito mga kainsan. Ayun, oh. Tapos na pala sila rito. Dito, sa tiles dito, oh. Tapos na. Ah, bali ito sa banyo, tapos na rin. Ayun, nilalagyan nila ng ano, ng uh, pinaka tawag doon, uh, sa drainage. Hmm. Sa pinaka drainage po yan mga kainsan, no? Dito, ayun. Ito, na-tiles na rin pala to, oh. Yung pinakadingding niya. Halos magkakamukha lang pala ang ginawa, ginawa rito ano, tiles. Isang kulay lang. Ah, cream ang kulay niya. Ayan. Tapos na rin dito. Okay na po siguro itong wiring, ano. Ah, medyo ipapasok na lang pagka ano yan, pag natapos na. So ayan mga kaisan, na-update na nga po natin, ano, kung ano po yung ginawa nila dito. Malaki na nga po yung natapos nila rito, no? Ayan. Yan nga po yung kabuuan, no? Medyo malabo yung ating ano, dahil uh, wala pong ilaw. Pinatay po kasi nila ilaw mga kaisan. Mga kaisan, na-update na nga po natin. Uh, bali, dalawang araw din tayo hindi napunta rito mga kaisan. So gabi na nga po rito at uh, uwi na rin tayo mga kaisan. At uh, yun, ang sabi ko nga, life is better. Better is life. So happy lang tayo mga kaisan. Ingat and God bless po. See you tomorrow.